Ang Department of Health po nakapag-report ng 35 increase ng tigdas cases sa Metro Manila at ibang lugar sa Pilipinas. Plus yung PAGASA, sinasabi po nila na mas madalas na natin mararanasan yung danger level ng heat index, lalo't lalapit na po yung summer. Ang national government po ba merong mga adjustment na ipatutupad when it comes to the health situation sa bansa?
Yes, opo. Sana po maipahatid natin to sa taong bayan na meron po tayong bakunahan sa Purok ni Juan. At magkakaroon po ito ha, ito po yung measles catch-up immunization campaign at sa selected LGUs po dito sa Metro Manila. At ito'y ginaganap na po March 17 up to 28. So kung ang kababayan po natin ay may mga panahon, punta lamang po sila sa mga health centers at maia-avail po nila itong pagbabakuna, especially po sa sinasabi nating tigdas. At patungkol naman po doon sa heat index, meron na po tayo na nai-release si Secretary Ted Herbosa. Ito po yung DOH Department Memorandum Number 2025-0114 that outlines measures to beat the health impacts of heat. At sinasabi rin po dito ay magkakaroon po ng katulad ng bukas centers para po makatulong po sa ating mga kababayan. At may mga magkakaroon din po tayo ng public health literacy, establishment of cooling centers, climate resilient health infrastructure that includes hydration stations. So ito lamang po ay isa sa mga programa na isinasagawa po ng pamahalaan sa tulong na rin po ng DOH.